Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng mga otoridad ang nagkakahalaga ng 25 million pesos na crystal meth o shabu sa isang 27-year-old Malaysian traveler sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 nitong Huwebes, October 12. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nahuli ng mga kawani ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang suspect na kinilalang si Muhammad Atsam bin Muhammad Afzal. Nakita sa kanyang dalawang luggage ang dalawang improvised pouches na gawa sa packaging tape na naglalaman ng umabot sa 3,722 grams ng shabu na may street value na 25,309,600 pesos. Ang suspect ay kakasuhan ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 at RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Nakipagpulong sa pambihirang pagkakataon si Russian President Vladimir Putin kay Kyrgyzstan President Sadyr Japarov nitong Huwebes, October 12 sa Kyrgyzstan para patatagin pa ang ugnayan ng mga bansang kaalyado ng Russia. Ito ang unang pagkakataon ngayong taon na lumabas ng Russia si Putin simula ng kanilang pag-atake sa Ukraine noong 2022. Gayon rin ang pagbiyahe abroad matapos ang pag-issue ng warrant of arrest sa kanya ng International Criminal Court o ICC nitong Marso bunga ng illegal deportation ng mga bata sa Ukraine. Una nang sinabi ng Kremlin na hindi nila kinikilala ang ICC at itinuturing niyang null and void ang warrant of arrest. Dalawang araw ang mga aktibidad ni Putin kabilang na ang pagdalo sa Commonwealth of Independent States Summit na host ng Kyrgyzstan. Kasama sa summit ang mga leader ng Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan at Uzbekistan. Makikipagpulong rin sa mga presidente ng Russia sina President Ilham Aliyev ng Azerbaijan at Presidente ng Tajikistan Emomali Rahmon. Inapurbahan ng National Economic Development Authority o NEDA ang anim na high-impact projects na nagkakahalaga ng 269.7 billion pesos. Kasama sa mga ito ang 4.5 billion na upgrade ng Bohol-Panglao International Airport. Kasama rin sa mga approved projects ang pagdaragdag ng dialysis center sa Baguio General Hospital and Medical Center, Green Economy Program, Bataan-Cavite Interlink Bridge at mga revision sa Cebu Bus Rapid Transit. Sa isang press briefing ngayong araw, October 13, sinabi ni NEDA Chief Arsenio Balisacan, popondohan ng public-private partnership ang lahat ng mga nasabing proyekto. Dagdag ni Balisacan, nilalayo ng 4.5 billion expansion ng Bohol-Panglao International Airport na dagdagan ang passenger capacity at pagandahin ang passenger experience ng airport na may kasalukuyang may kakayahang sumuporta ng mga 2 milyong pasahero sa isang taon.
Nakabalik na ngayong araw sa Pilipinas ang katawan ni Overseas Filipino Worker o OFW MarjoretteGarcia na nasawi sa Saudi Arabia. Sinalubong si Garcia ng kanyang mga kaanak na hindi mapigilan na umiyak sa sinapit ni Garcia. Sa isang post sa Facebook page ng Department of Migrant Workers o DMW, nagpahayag si DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac ng pagdadalamhati at nangako na magbibigay ng pagkalinga sa mga OFW tulad ni Garcia. Kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA noong October 3 ang pagpaslang kay Garcia. Ayon sa ahensya, kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulisya ang katrabaho nitong Kenyan na siyang primary suspect sa krimen. Humihiling naman ang pamilya ni Garcia na magsagawa ng otopsiya sa katawan ng OFW. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.